Naging mahina ako kay Bongbong, sa kapulisan at sundalo, sa lahat ng mga leader at tagapagpatupad ng batas.
Meow meow! Naglaglagan na sa Malacanang. Si Zaldy Co, nilaglag na si Marcos at si Romualdez. Yung executive secretary, nilaglag na ni Marcos. Hindi na nila alam ang ginagawa nila. Pero alam naman natin, hindi talaga alam ni Marcos kung anong ginagawa niya, kaya ganito ang ekonomiya ng ating bansa. Lahat tayo sumuporta noon. Lahat tayo binigyan natin siya ng pagkakataon na baguhin ang ginawa ng pamilya niya, ang legacy ng ama niya, ang Marcos legacy. Pero sinayang niya lang. Yung Duterte family, binigyan siya ng pagkakataon, sinuportahan siya, binigyan siya ng tiwala, at pinakulong lang niya ang dating presidente na ginawa siyang president. He imprisoned the man who trusted him and the man who gave him the, the faith in leading the country. So dati ang sigaw natin, B B M. Ngayon ang sigaw natin, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Kasi wala nang kinabukasan ang ating bansa sa pamamalakad ni President Bongbong Marcos. Mag-resign ka na, ang dami mo nang ninakaw sa amin, ang dami niyo nang ninakaw, ang dami nang namatay, nagpa-party-party ka lang, na kumakain ka lang, natutulog ka lang sa Malacanang habang binabaha at nagugutom ang iyong mga nasasakupan. Hustisya para sa Pilipinas, B B M resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Thank you everyone, and God bless.
Ladies and gentlemen, Congressman Kiko Meow Meow Barzaga. Ngayon mga kaibigan,
Sa loob ng halos apat na dekada, wala akong ibang pinangarap kundi maipakita sa sambayanan na hindi kami masamang tao. Hindi masama ang pamilya Marcos. Gusto kong ibangon ang dangal ng aking ama. Sa pamamagitan ng nagpagtatrabaho para sa bayan, sinikap kong maging mabuting gobernador, kinatawan, senador. Hindi ako halos nagpapahinga para makapag-iwan sana ng legasiya na kapag sinabing Marcos, nabawi na namin ang tingin sa nakaraan.
Ngunit sa kagustuhan kong maging responsableng anak, matupad ang pangako ko sa aking ama, nabigo akong maging mabuting kapatid. Naging mahina ako kay Bongbong, sa kapulisan at sundalo, sa lahat ng mga leader at tagapagpatupad ng batas. Siya ang Pangulo natin ngayon. Sinabi ko kung anong kalagayan niya ngayon. Tulungan niyo akong mapabuti ang kanyang kalagayan. Tulungan niyo akong matulungan siya. Hindi niya ako kalaban. Ang kalaban niya ay ang sarili niya. At nadadamay ang bansa sa laban na yan. Bilang senador at lingkod bayan, batid ko ang mga problema at gaya ng bayan, alam ko rin ano ang solusyon. Sa pagkakawatak-watak, patuloy na pamumulitika, pagnanasa sa kapangyarihan ng mga talunan naman, kaguluhan sa Mindanao, alanganing giyera sa China at Estados Unidos, kawalang pananagutan sa flood control scam, garapalan takipan, panggigipit sa hindi kaalyado, pagkakanulo sa kapwa Pilipino, pagdakip sa dating Pangulong matanda't may sakit upang ihagis lamang sa bansang dayuhan, pagsadsad ng piso, paglaganap ng gutom, paghihingalo ng ekonomiya, at pagsasawalang bahala sa taong bayan. Ang delubyo at kalamidad na nagdudulot ng parusa, ang korupsyon na nauwi sa kawalan ng tiwala at hustisya sa Pilipinas, sa kanyang pamahalaan, lahat ng yan ay masusolusyonan kung ikaw, aking kapatid, magsaayos ng iyong sariling kalusugan.
Ano na? Pababayaan ba natin? Alam mo, sa totoo lang, galing ako sa I N C, nagsalita rin po ako doon at nagkita po kami ni Imee. And Sa, sa ano ha, yung totoo, marami man sa inyo na hindi sasang-ayon, pero sasabihin ko, naawa ako sa kanya. Hindi po madali yung ginawa niya. Kasi pinagdaanan ko rin po yung pinagdaanan niya. Pero lahat ho ng sinabi niya, totoo. Totoo yun. Lahat. Nakakaawa. Kung sinasabi niya, kung sinasabi niya nga, mabait si Bongbong, dahil doon, na-manipulate siya. Kaya sa totoo lang, hindi talaga si Bongbong ang nagpapatakbo ng ating bayan. So panahon na sa mga kapulisan, sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Marines, Philippine Navy, lahat ho kayo, nananawagan ho kami. Hindi ho importante kung alam nyo, ginagawa nyo lang po yung trabaho nyo. Pero, sorry, ang importante is, kailangan po nating mag-ayos ng bayan. Kailangan ho natin na ituwid ang mga pagkakamaling nangyari. Kailangan natin ng leader na may sariling paninindigan, marunong magdesisyon, at kayang, um, pagod na ako, hindi pa ako kumain. At kaya nating ipagtanggol ang ating bayan. 'Di ba? Alam ko, pagod na kayo, pero dapat pa tayo mapagod para sa ating bayan? Hindi! 'Di ba? Dahil ang bayan natin, atin ito. Amen! Christian? G- are you guys Christian? Thank you. Amen! Wala po ito sa relihiyon. Wala rin ito sa kulay ng politika. Ito po ay para sa bawat Pilipino ng bayan natin. Ito po ay para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ito po ay para sa future ng ating mga apo. Mga nanay, tatay, tito, tita, kuya, ate, bakla, tomboy.
Yeah!
Pare-pareho tayong Pilipino. Bayan natin to. Karapatan nating ipagtanggol ang ating bayan. Laban! Para sa bayan! At naniniwala ako sa, sama, sa mga kasama natin sa kapulisan at kasundaluhan na alam nina, na nila kung ano ang dapat nilang gawin, kaya hindi ko na ho sasabihin. Matalino ho sila. Hindi ho tamang pamunuan tayo ng mga taong gumagamit ng droga. Hindi ho tama yon dahil hindi ho sila normal mag-isip. May double identity yan. At may pitik.
Kaya nga gusto tayo makipagyera rather than ayusin ang pamumuhay ng mga naghihirap sa ating bansa. Maraming salamat po. Huwag kayong magsasawa.
Palakpakan naman para kay Ma'am Cathy Binag. Maraming